Ama naming nasa langit, ngayong umaga ay muling bumubukas ang aking mga mata at pinipili kong punuin ang aking puso ng pasasalamat. Salamat sa hininga. Salamat sa kalakasan. Salamat sa bawat pagkakataon na ibinibigay mo sa akin upang muling magsimula. Sa bawat paghinga ko, iniimbitahan ko ang liwanag na pumasok sa aking buhay. At sa bawat pagbuga ko, pinapalaya ko ang takot, ang alinlangan, at ang lahat ng bagay na hindi na nakakatulong sa akin. Habang binibigkas ko ang panalanging ito, inisip ko ang gintong liwanag na bumabalot sa akin, mula ulo hanggang paa, naglilinis ng bawat sugat, nagpapatahimik sa aking isip at bumubuo ng bagong lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, ngayong araw na ito ay ipinapahayag ko ang aking kagustuhan na mamuhay sa kasaganaan. Hindi lamang kasaganaan sa material, kundi kasaganaan sa pag-ibig, sa kalusugan, sa kapayapaan at sa kagalakan. Ibinubukas ko ang aking puso para tanggapin ang lahat ng pagpapalang nakalaan para sa akin. Ibinubukas ko ang aking isipan upang makakita ng mga bagong posibilidad. Ibinubukas ko ang aking mga kamay upang yakapin ang mga oportunidad na ibinibigay, oportunidad na ibinibigay. Nais kong ang bawat ideyang pumapasok sa akin ay maging binhi ng tagumpay at ang bawat hakbang ko ay humantong sa direksyon ng aking mga pangarap. Ngayon ay pinapalaya ko ang mga dating paniniwala na nagsasabi na ako ay hindi sapat, na hindi ko kayang umunlad, na hindi ko kayang abutin ang aking mga pangarap. Pinapalitan ko ang mga paniniwalang iyon ng mga salitang puno ng kapangyarihan. Ako ay karapat-dapat, ako ay malakas. Ako ay isang ilaw ng pag-asa para sa aking sarili at para sa iba. Sa bawat oras na bumabalik ang alinlangan, inuusal ko ang katotohanan na Ang sansinukob ay nasa aking panig at ang bawat hamon ay isa lamang hakbang patungo sa mas malaking tagumpay. Panginoon, hinihiling ko hanggang upang makita ang oportunidad na dumarating sa aking buhay. Hinihiling ko ang lakas ng loob upang gumawa ng mga desisyon na magbubukas ng pinto para sa kasaganaan. Hinihiling ko ang kapayapaan ng puso upang mapanatili ang aking pananampalataya kahit sa mga panahong tila mahirap ang lahat. Alam ko na ang bawat pagsubok ay may kasamang aral, at ako ay bukas para matutunan ang lahat ng iyan. Habang inuusal ko ito, nakikita ko ang aking sarili na napapalibutan ng mga taong sumusuporta, nagmamahal, at nagbibigay inspiration sa akin. Nakikita ko ang aking mga proyekto na lumalago, ang aking mga idea na nagiging realidad at ang aking buhay na umapaw sa pagpapala. Nakikita ko ang kasaganaan na parang ilog na walang humpay, ang agos, patuloy na pinupuno ang bawat aspeto ng aking buhay. Sa tuwing dumarating ang alinlangan, pinipili kong tumingin sa pasasalamat dahil alam kong ang pasasalamat ang pintuan ng higit pang biyaya. Maraming salamat sa bawat pinto na nabuksan, sa bawat taong ipinadala mo para tulungan ako, at sa bawat pagkakataong ipinakita mo sa akin na ako ay hindi nag-iisa. Salamat sa mga milagro na nangyari na at sa mga milagro na paparating pa lang. Salamat sa bawat araw na may bago akong pagkakataong lumapit sa aking layunin. Salamat dahil sa bawat gabi bago ako matulog, alam kong may bagong liwanag na darating sa pagsikat ng araw. Ngayon, tinatanggap ko ang kasaganaan ng walang pag-aalinlangan. Pinipili kong alisin ang lahat ng hadlang na nasa isip ko at pinipili kong maging daluyan ng biyaya para sa iba. Tulad ng ulan na bumabagsak upang bigyang buhay ang lupa, Nawa ang kasaganaan na dumarating sa akin ay hindi lamang manatili kundi dumaloy patungo sa aking pamilya, aking mga kaibigan at sa lahat ng taong nangangailangan. Nawa ay maging kasangkapan ako para ipasa ang liwanag at pag-asa sa iba. Sa huling sandaling ito ng panalangin, pinatitibay ko ang aking pananampalataya. Alam ko na ako ay nilikha hindi para mabuhay sa kakulangan kundi para yumabong. Alam ko na ako ay narito hindi para matakot kundi para maniwala. Alam ko na ako ay nilikha upang maging kasangkapan ng kabutihan at kasaganaan. Kaya buong puso kong sinasabi ang ho. Tinatanggap ko ang lahat ng pagpapala. Ho. Tinatanggap ko ang lahat ng pag-ibig. Ho. Tinatanggap ko ang kasaganaan na dumarating ngayon. At habang natatapos ang panalangin ito, nananatili sa aking puso ang isang malalim na kapayapaan. Isinusuko ko sa iyo, Ama, ang lahat ng aking plano, at nagtitiwala ako na ang plano mo ay mas mataas kaysa sa aking naisip. Salamat sa lahat ng nangyari. Salamat sa lahat ng darating. Nawa'y ang pinakamaganda ay magsisimula ngayon. Amen.